Walang palusot. Ang problema ko minsan sa magaling lumusot, magaling gumawa ng paraan, magaling magtapal, akala nila laging magwo-work yun. Pero meron yung bunga. Proverbs twenty-nine one, whoever remains stiff-necked after many rebukes will suddenly be destroyed without remedy. Yung laging utang ng utang kasi hindi naman nakakabayad at winawarningan na ng lahat, huwag ka na mangungutang, nadidemanda na, nakukulong na, inaaway na, nalalagay na sa panganib. Tapos yung pa rin, utang pa rin ng utang ng utang, you live within your means para hindi mangyari yon. But there are people who never learn the simple arithmetic of do not spend more than you earn. Understandable lang ang spending more than you earn pagka mayroong medical emergencies. Pag may nakatayang life and death na kailangan ka mangutang. Pero yung mangungutang ka para ka mag-party, mangungutang ka para ka magbakasyon, mangungutang ka para ka bumili ng bagong kotse, o mangungutang ka para ka magpagawa ng ganito't ng ganyang project, o bumili ng ganot ganyan, or hindi mo man inuutang ay lalong masama kung ninanakaw, lalong masama kung kinukupit, lalong masama kung ginagawaan ng masamang paraan para makuha, hindi naman talaga necessary sa buhay, may bunga yan. May bunga yan. Hindi pwedeng wala.